Bilis lang, 1 minute. Less 1 minute. Kuha agad. Hello po, good morning. Food Panda po. Honda po. Sa may loob na po. Sige, padala pa ako dyan, ma'am. Natapon lang yung sabaw. Kuha na ko na lang kayo, ma'am.
Okay na. Okay po ba? Ilan po ba yung natapon, sir? Ulit yan.
Lahat ata eh.
Wala, oo nga.
Kuha na ko na lang kayo.
Ba't tinitipan niyo?
Malapit lang naman eh.
Hindi mo papalitan?
Kuha na ko na lang kayo.
Sige po. Okay na, bayad na po ito.
Paid online po.
Favorite kasi namin sa sir.
Sige po.
Sorry na.
Balik na lang po ako, ma'am.
Sige po, sir.
Thank you po. Tapon pa yung sabaw, loko-loko. Hingi na lang tayo.
Sir, pwede makahingi ng sabaw? Natapon kasi sa customer eh.
Alin po?
Sabaw po.
Sabaw po.
Natapon kasi. Nag-spill sa plastic. Mga apat, sir.
Ilan po ba?
Apat?
Layo pa naman. <laughs> May bayad ba yung sabaw niya, sir?
Sinasabi po ng customer?
Hindi, dineliver ko kasi natapon.
Ano yung sabi ng customer?
Ano, gusto daw kasi ni customer ng sabaw, eh natapon sa plastic. Sabi ko, kuha na ko na lang ng sabaw.
Ah, pag... Wait lang, ano lang sir? Ay, vlog. Vlog yan ba? Saan makikita yan?
Ano?
Sa page mo.
Oh, sa Alejandro.
Ano page mo?
QC pa nga ako galing eh.
Alejandro. Tayo.
Oo. Kasi ano, sa QC talaga ako. Tapos, pinalipat ko sa Bulacan yung account.
Ah.
Tapos lumipat na ako ng QC. Di, 6 months daw ulit.
May bike ka ba? May bike na ba ang Bulacan?
Oo, meron.
Di ba Manila pa lang?
Di, meron na.
Nagkaroon na?
Pero yung sabi kasi doon sa ano, sa may Walter, mga biker daw doon, ano, motor yung gamit.
Okay. Oh, dito rin.
Hmm.
Yung mga biker dito nakamotor.
Oo nga daw.
Alejandro, ano pangalan mo?
Alejandro Rodrigo.
Tingin nga ako. Alejandro Madrid. Dito po lang. Okay na ba yung kay sir? Ano ba number mo, sir?
Hindi, na-deliver ko na yung akin kasi kaso natapon.
Nag-spill.
Oo, nag-spill.
Ah, next week.
Pili.
Saan ka nag-deliver?
Papuntang ano, sa may tawag doon.
Okay.
Oo, papuntang Bocaue. Papuntang Arena.
Ah, sa ano? Baka Saragosa lang.
Sa may Honda.
Ah, sa Honda.
Favorite daw nila eh.
Ilang sakaw ba yan, boss?
Apat?
Tapos pa-tape na lang, sir. Baka ma-spill ulit eh.
Paano ako, te? Double take na. Baka ano daw eh. Ito, bossing, oh. Thank you, bossing.
Thank you po.
Ingat, ah.
Ay, gagi, tumumba. Buti umano. Tumumba. Bigat. Di kaya ng stand. Bad trip. Tumumba pa yung bike. Malas. Spill na nga, tumumba pa yung bike. Thank you po.